Basketball.
Kailan pa siya nadali?
Four months ago.
Four months ago. Sige, hubarin mo yung shoes mo at higa ka dyan. Ngayon, paano ka nahihirapan? Sa walking, running, or sa hagdan?
Ah, med okey na ako ano, hindi hindi ako nakakatakbo, hindi ako tumatakbo, tas hagdanan din hirap ako.
Hirap ka sa gayon. Yun kasi, kasi mamaya susubukan natin.
Ah.
Siyempre, hindi nyo naman sasabihin sa akin yan kung talagang wala naman talaga or talagang ano. Siyempre, para maluma- malaman natin kung ano yung saan ka na ano. Para mamaya subukan natin dyan. Hagdan, di mag-akit baba ka dyan. Okay? Four months ago. Ano ka? Sa pagtalon o tinuhod ka sa tuhod?
Hindi, pagtalon ko tapos pagbagsak ko yun na oo, naramdaman ko na siya.
Napansin mo yumanig. Okay. Naramdaman mo yumanig.
Naka-ano na ako, dalawang X-ray, isang C T scan, isang, ah, ultrasound, 'yan masakit yan.
Sakit pag binibigyan ng ano?
Ah, pressure.
Okay. Nasaan na?
Ano, nasa Canada kasi yun ano, eh.
Ah, o dagdagan mo yung una ni ano sir. Dagdagan mo yung una ni sir. Hindi mo pinicturan lang.
Wala, eh.
Kasi malaking bagay yun. May ano tayo. Baka mamaya napunitan ka ng ano.
Lahat ng test ko sabi nila walang problema, eh. Yun nga sabi ko.
Eh bakit ikaw apat na buwan ka lang nagdudusa? Anong gagawin natin?
Yun nga, eh, sabi ko nga, anong anong puwede kong gawin na next test sabi ko, kung walang ano problema, may nararamdaman ako, eh, puwede mo ipa-M R I sabi ko.
Hmm.
Eh, hindi naman nila inaano M R I.
Hindi kasi nag-negative ka na sa ano eh.
Pina pina oo.
Nag-negative ka na sa C T scan sa ano.
Hmm, pina-therapy nila ako, eh, wala daw.
Wala talagang makita.
Pina-therapy nila ako yung minamasahe, kinukuryente, i ina-acupuncture.
Pinatherapy ka. Wala pa rin. Wala pa rin.
Wala, eh, <chuckles>
Sabagay, nandito ka eh. Ibig sabihin, wala pa rin talaga. O di, ako na. Meron niyang mild dislocation na hindi nila maintindihan.
Hmm.
Hindi lalabas kasi sa x-ray yun eh. Hindi yan ano. Kasi naramdaman mo gumalaw eh.
Hmm.
Gumalaw nung naglaro ka eh. Hindi kayang ipaliwanag ng siyensya yung mga mild dislocation. Lalaga, lalabas negative, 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 walang... Eh yung tao, katulad mo, ikaw, apat na buwan ka na, nagpati-therapy ka pa, eh, hindi mo naman talagang pinababayaan. Eh wala talagang makita, walang, hindi mo rin mapaayos. Yun nga yan sa mga mild dislocation, pagkilos ng mga buto natin, hindi kita sa x-ray, pero kung nakita ko lang x-ray nito sir, eh, papaliwanag ko eh. Ganyan talaga x-ray natin. Titignan mo ngayon kung dumikit to ng kaunti or umangat to ng kaunti. Magkakatalo yan pagka nakita natin, eh wala. Wala yung x-ray.
Lambutan mo lang. Okay, magpahinga na muna ng paa. Ngayon, mamaya, tutu tu susubukan natin yung hagdan. Nag-negative ka rin sa mga arthritis. R I R I T S.
Basta yun lang, dalawang x-ray, isang C T scan.
Arthritis, arthritis.
Ah, arthritis.
Nag-negative, nag-negative ka ron.
<laughs> Wala akong ano eh.
Wala talaga silang totaling findings.
Wala, ganun lang. Ayun.
Good, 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 good.
Actually, yung sinasabi ng doktor, baka raw arthritis.
Yan.
Baka raw arthritis.
Pero hindi nila nakita sa x-ray. Makikita na kasi doon pag may mga spar eh.
Wala sila nakita.
Hindi siya sure. Kumbaga baka.
Good.
Siyempre, pag sinabing baka, maybe arthritis. Or early. Kumbaga, possible pa lang kaya mo nararamdaman yan. Ganun yun eh. Kasi pag malala ka na kasi sa arthritis, punong-puno na nung ano, spar. Siguro maliliit pa lang. Kaya ganun. Pero ganun pa rin ang technique dyan. Tatanggalin na natin yung mga ano, kumakalso sa gitna. Baka yun na nagki-create ng pain. Kahit anong negative, ikaw naman positive ka sa sakit. Hindi ka pumapayag. Lambutan mo lang. Kaya? Mas bearable na siya. Kanina, ganun lang eh.
Oh, yan. Masakit siya.
Pag ganun, okay.
Ah.
Sige. Hindi pa pala kala ko bearable na eh. Isa pa. Lambutan mo lang, sir, ah. Mong lalaban. Sige, yan mo lang. Thank you. Sige, ngayon ilakad mo ito sa hagdan. Testing mo yun doon. Kung magtsinelas ka. Akyat panawag ka muna ron. Tignan mo muna kung yung difference. Ano to?
Okay na siya.
Mas okey na? Ah, walang pagbabago?
Mas okay na siya.
Oh, sabi ko sa'yo eh. Okay. Baka, yun nga, early ka, baka nagkakaroon ng, ng early arthritis. Kasi, dun lang naman maglalaro yan, sir eh, sa tuhod natin.
Ah.
Arthritis talaga. Arthritis. Er, baka nasa early ka pa. Ngayon, wala nang masakit.
Okay siya. Mas okay siya.
Okay siya, mas okay siya. Ganito yan, sir. Baka, sabihin na natin, ano, granting na. Kasi walang makita eh. Walang ibang makita, walang dislocation, walang fracture, walang ipit na ligaments, walang mga ano, walang ibang mga cysts dyan sa loob, baka nga early osteoarthritis. Ang gagawin mo lang dyan, yayanigin mo lang yan. Ganito ka. Ganito ka. Sige, tigasan mo. Tigasan mo. Isa pa. Yan. Tapos, pwede mong ilaro ng basketball yan. Tapos, haplusan mo ngayon ng pau. Bago ka maglaro ng laro, ng play, ng basketball, tirahin mo ng pau hanggang dito sa mga muscle-muscle mo. Okay? Ganun lang. Baka early yan. Kita mo na wala. Yayanig-yanigin. Tatanggalin lang yung ano nun.
Nawala nga.
<laughs>
<laughs> Okay.
Tangina, tagal natin pinapaano yun dun, dito lang pala matatapos.
Okay. Dito lang yan. Siyempre kulang lang kayo sa explanation at konting combo.
Salamat. Oo, kasi nakakaano din.
Kahit magkaroon man kayo ng mild dislocation, ganun pa rin ang sagot. Yayanig-yanigin lang yan kasi yung tuhod natin madulas yan.
Ah.
Dumudulas lang yan. Kailangan lang yan mayanig-yanig. Tapos hatak. Tandaan nyo, pwedeng hatakin ng paa. Basta pa diretso. Parang ginanon lang din kayo, sinipa nyo kanina. Basta pa diretso. Huwag nyo nang hatakin na nakatagilid yung paa. Eh, magkakanda leche-leche.
Ah.
Basta diretso. Nakikita nyo naman kahit matandang matanda rito, hinahatak ko. Hindi nagkakaproblema kasi pwedeng hatakin yan basta straight. Okay?
Yun nga sabi ko.